Well, si Ma'am De Lima ay siguro pagkatao niya na rin. Pero yung partido kasi nila, yung the liberal thinking centers on the individual whose freedom of decision is to be, is to be defended against state and social constraints. Yan yung sinasabi sa partido nila. Yan ang pinaglalaban nila. So, may konting understanding na tayo sa kung ano yung partido nila. Ngayon, to further expound ng konti, further konti, parang si Boss Dan ah. Ginagaya, pinapattern ng partido rito sa Pilipinas yung, yung liberalism dun sa Liberal Party sa Amerika. Ito yung mga medyo radical. Kaya titignan nyo, kaalyansa nila mga Makabayan Bloc. Uh, it enables them kasi to uh, to further yung kanilang cause. Mapala, una, women's rights, children's rights, human rights. Sa kanila kadalasan nanggagaling yung idea ng same-sex marriage. Yan. Kasi sa, sa ating batas ay yung kasal para sa babae lang at lalaki, basic unit of society, yung family, sa kanila yung mga modern na konsepto. Gustong-gusto nila yan. Diba? They are pushing the envelope of the boundaries. No? Parang masyado silang kuan, yung liberal nga. Kaya, kaya hindi, hindi malalayo na maraming mga radikal na pag-iisip nasa sa kanila. So itong mga to yung ginagamit nila yung iba't ibang ideolohiya na minsan sa, on its face tama. Like for example, uh, defending women's rights. Pero yun nga lang ba talaga? Bakit? Bakit ang Gabriela ay uh, di ba? Bakit kaalyansa, kaalyansa mga terror groups? Ah, di ba? Ginagamit, ginagamit yung mga kilusan na ganyan. Human rights, di ba? In the guise of human rights. So, nasa konstitusyon naman natin yan eh. Dapat pinoproteksyonan. Kaya lang, nalimutan na nila yung mas mahalaga sa human rights. Human lives. The right to feel safe. The right to a peaceful society. Kasi ang pinaniniwala ng partido ni Ma'am ay merong funding sa gulo. May donation sa gulo. Yan na rin yung inadapt nitong administrasyon na meron tayo ngayon. May pera sa gulo. Ayan.
Etong mga yung hindi tumitigil, di ba? For example, ang mga bakla sa atin ay pinapayagan. Sila yung mayroong pag-iisip na gusto pang itulak yan sa school, ituro pa sa bata yung kabaklaan, mag freedom of choice. Yan, talagang masama na, di ba? Masama na pagka sinobrahan mo eh. Di ba? To protect our L G B T brothers and sisters, that's good. Huwag silang sasaktan, huwag silang lalaitin. Pero they are pushing the envelope further and further hanggang sa makaka-encroach na sila ng karapatan ng iba. Ayan sila. Eh, liberal eh. Ito rin yung mga taong uh, nagtatago sa press freedom. Freedom of speech na na-enjoy natin ngayon. Kaya may mga taong katulad natin, katulad ko, nagsasalita. But they're pushing the envelope. Ito yung mga talagang kailangan sagad-sagad, no? Uh, they are backed with the powers, di ba? Kaya si Pangulong Duterte, sabi dun sa Rappler dati, kayo nga ba? Wala nga kayong karapatang mag-establish ng mass media dito eh. O tapos magsusulat kayo ng baseless accusations. Diba? Naalala ko dati yung sinabi niya eh, kung mapatunayan niyo na nakialam si Bong Go rito, bukas na bukas, I will fire him. I will ask him to resign. O, wala naman siya napatunayan. Diba? <clears throat> Pero ito yung maganda dyan. Yung liberal thinking na yan, they just use their strategy in their favor. Kapag kagagamitin mo against them, cyber libel ka. O, for example, nagsalita ka ng walang basihan, cyber libel ka nila. O. Sa makabagong administrasyon naman na parang liberal na rin tong ano ni Bongbong eh. Dati kasi hindi mo madistinguish yung dalawang yan eh. Yung partido ni Bongbong at saka itong liberal, hindi mo yan madistinguish dati kung anong ideolohiya niyan. Nagkahiwalay lang sila na naging anti-Marcos yung mga liberals. Uh, makikita niyo, tingnan niyo sa kasaysayan. Pwede namang i-Google. Sabi nga ni Mister Google, Google mo lang. Wala kayong monopolyo. Parang nag-post yung video ko. Basta i-Google nyo. Wala kayong monopolyo ng kaalaman. Ganyan yan sila. They use what is convenient to them. Pag ikaw ang gumawa, cyber libel ka. Pag media ang gumawa, oops, oops, whoop, whoop, whoop. Kaya mapapansin nyo kung bakit bali-balimbing itong mga to. O, Kung bakit uh, mang-aakusa sila sa iba, tapos pag sa kanila ginawa, hindi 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 fair ang kanilang sense of justice. Bagamat may mga abogado rito, napakadami nilang abogado, hindi fair yung sense of justice nila. Kasi ang utak, hindi sila nakaangkla sa fairness and justice. Ang utak ng partidong pinaniniwalaan nila, nakaangkla sa kung anong gusto nila. Ano bang trip ng partido natin? Ano ba ang gusto nating ipaglaban? Dapat tayo lang ang pakinggan. Dapat tayo ang mamayagpag. Yan ang utak ng mga katulad niya. That is why kaalyansa nila sino? Oh. On the other hand, yung mga rebeldeng grupo, ano naman ang strategy niyan? Propaganda. Ina-adapt din nila. The mere filing of the impeachment case, kahit wala namang ka-ground-ground, it lets you know, merong makakapanood na ordinaryong tao. Ang sasabihin, ay, may kaso si ano, si V P Sara na impeach. Oh, yun lang naman ang pagkaintindi niya doon. Anong iisipin niya? Masama si V P, magkamali si V P, kahit wala naman. In reality, that is a harassment suit sana, pero yan kasi sila. Diba? Ang mga uh, kaliwang grupo, ganyan din. Banat, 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 tumba account, magkamali ka ng konti, cyber libel, uh, ganyan style ang mga yan. Propaganda, propaganda. Kaya tapon, tapon, tapon pera, tapon, mud, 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 pera, bayad, bayad, social media. Yan, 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 style yan eh. Kaya hindi na nagkakalayo. Mabalik ako doon sa partido ni Bongbong tsaka sa kanila. Hindi na nagkakalayo. That is why sa mga kababayan natin, it is very important na bago ka sumuporta sa isang tao, tignan mo muna saan partido to belong. Pangalawa, ano bang prinsipyo ng mga bumubuo sa partidong ito? Anong prinsipyo ang pinaniniwalaan nito? Are they trying their best to be fair and just and to promote a humane society? O ginagamit lang nila kung ano man yung constitutional rights o kung ano mang rights na yon, ginagamit lang nila para makapang-apak na rin ang karapatan ng iba? Ay, hindi sila fair. Hindi sila just. Pero gusto lang nila magmukhang kami yung mabait. Kami yung nakikibaka. Kami ang naapi. Lalabanan namin. Uh, pero ang totoo, sino bang demonyo? Ipagdasal natin mga kababayan na magkaroon tayo ng discernment para hindi tayo maloko ng mga ganyan. God bless.